Hello, hello. Good evening. Good evening sa amin. At good morning naman sa kabilang ibayo. Ngayon, ang uh, pag-aaralan natin mga kapatid is um, about dun sa mga mahilig um, mangako na ano eh, yung pagparating na yung Sunday, syempre. Anong meron sa Sunday? Araw ng pagsimba, hindi po ba? Church? Um, yung mga mahilig magsabi ng, oh, I can't wait for Sunday, hindi ba? So, ngayon, ah, uh, talakayin natin yung uh, bagay na ito. At uh, pinamagatan natin itong Linggo Bukas. Saan ka na naman? Diba? So, sino dito ang may uh, kakilalang consistent sa pag-absent tuwing linggo? Alam mo yung every Saturday night, ang lakas ng post sa Facebook, sa I G. Sasabihin, no, sa caption, can't wait for Sunday, hashtag blessed, hashtag God is good. Pero, pagdating ng linggo ng umaga, ayun, tulog pa rin sa ikalawang dream sequence. Tapos kapag tinanong mo ang, pag tinanong mo sila, ang sagot ganito, quiet time lang ako, sa bahay lang ako, me and Jesus lang. Di naman kailangan ng church para maging Kristiyano, di ba? O kaya naman, ganitong isasagot nila, di ako uma-attend or di ako umattend kasi ang daming toxic sa church. Real talk. Lahat ng hospital may pasyente, di ba? Lahat ng church may work in progress. Malinaw? Malinaw po ba? Ulitin natin. Yung mga mahilig magsabi dyan ng toxic kasi. Ito, para sa inyo to. Anong sabi? Real talk to. Lahat ng hospital may pasyente. Lahat ng church may work in progress. <clears throat> Did you hear that? Pero teka lang. Ayon sa Book of Hebrews, chapter ten, verses twenty-four hanggang twenty-five.
Ang Christian life ay hindi solo flight. Hindi ito parang mobile app na pwede mong i-download anytime kahit walang connection. Basahin natin ang Hebrews chapter ten verses twenty-four hanggang twenty-five. Ang sabi dito, at sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa, pag- sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. Huwag nating pababayaan ang mga pagtitipon natin, gaya ng nakaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. Amen. Narinig mo yan, mga kapatid? Narinig mo yan, sisters? Narinig mo yan, brothers? Narinig mo yan, family? Narinig mo yan, kaibigan? Yan ang sinabi sa Hebrews ten verses twenty-four hanggang twenty-five. Di ba? Ang Christian life ay hindi daw solo flight. Hindi ito parang mobile app na pwede mong i-download anytime kahit wala namang connection. Ang pananampalataya ay may kasamang commitment sa body of Christ. Paulit-ulit na yan sinasabi sa atin. At ang regular fellowship ay hindi bonus. Lifeline natin yan. Ang tanong, ngayong linggo? Halimbawa ay linggo ngayon or sa darating na linggo. Ang tanong ngayong linggo, saan ka na naman? At bakit hindi kasama ang body of Christ kung saan ka dapat nandun? Kaya ngayong araw na ito, pag-aaralan natin ang Hebrews chapter ten verses twenty-four hanggang twenty-five. Para makita natin na ang church ay hindi option. Ito ay mission. At ikaw, oo ikaw, may mahalagang role sa spiritual growth ng iba. Ano sa English ang Hebrews chapter four verses twenty-five? Maganda sa English to. Basahin natin. Ang sabi dito, and let us consider how to stir up one another to love and good works, not neglecting to meet together, as in the habit of some, but encouraging one another, and all the more of as you see the day drawing near.
Now, ang Hebrews ay sulat sa mga Jewish Christians na dumadaan sa persecution. Marami sa kanila ang gustong umatras sa pananampalataya, kaya't hinihikayat sila ng author na magpakatatag sa pananampalataya at huwag iwan ang kanilang Christian community. Tingnan natin uli ang verse twenty-four. Ang sabi doon, let us consider how to stir up one another to love and good works. Now, ano yung word study dito? Tingnan natin itong let us consider. Sa Greek word daw po, ito ay katano. Ibig sabihin ay pag-isipang mabuti. Pagtuunan ng pansin. Hindi ito passive command. Ano naman ang stir up? Sabi sa Greek word, ito ay paroxysmos. Mula sa root ng salitang provoke or spar. Literal, pag-udyok ng may intensity. So, <clears throat> i-explain mo naman sa amin, Sis Mary. So, ang explanation natin dito ay uh, hindi lang ito simpleng paalala, mga kapatid, para sa atin, kundi aktibong layunin ng bawat believer na tulungan ng kapwa Kristiyano na lumago sa pagmamahal at paggawa ng mabuti. Love and good works. Summary ito ng Christian lifestyle. Ang totoong faith ay may action. At yan ay nabanggit <clears throat> sa Book of James, chapter two, verse seventeen. Now, ano naman yung verse twenty-five ng Hebrew chapter ten? Ang sabi doon, not neglecting to meet together as is the habit of some. Tignan natin yung word study dito. Neglecting daw sa Greek language ay enkatalipo. Ibig sabihin ay iwanan, abandon. Ginamit din sa Second Timothy chapter four verse ten.
Itong uh, salitang ito. Ano pa makikita natin dito na mailalagay natin sa word study? Sa salitang Greek, itong uh, meet together. Sa salitang Greek daw, ito ay uh, tinatawag na epis, episynagogue or episynagogue. Tumutukoy sa regular gatherings or regular gatherings, katulad ng worship and fellowship. Makikita yan sa Acts, sa Book of Acts daw, chapter two, verse forty-two. Isulat niyo po yung mga nababanggit ko nga uh, supporting verse dito, mga kapatid, ha? Kasi sayang naman po, ano? Amen? Nasusulat daw yan sa Acts chapter two daw po, no? Verses, um, verses forty-two, mga kapatid. Kung ha, mahahanap ninyo, ay itong, ito inyong uh, basahin, ano po, kasi sayang po. So, tignan natin ang nakasulat dito. Sabi dito, naging, naging masigasig sila sa pag-aaral ng mga itinuturo ng mga apostol, sa pagtitipon bilang magkakapatid, sa paghahati-hati ng tinapay at sa panalangin. Yun ang nakasulat. Or kapag may time kayo, inyo itong buklatin, ano po, at i-check nyo po ito uli at namnamin ang mga supporting verses na nababanggit dito sa ating uh, pinag-aaralan, mga kapatid. Amen po ba? Ano po? I-note nyo rin po, ano po? Amen. Now, Sister Mary, anong explanation nito? Ganito, may mga Kristiyano nagsisimula ng umiwas sa regular fellowship. Baka dahil sa persecution o or uh, discouragement. Pinapaalalahanan sila na huwag iwan ang community life dahil doon nagkakaroon ng encouragement and also accountability. But encouraging one another, tingnan natin to. But encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near.
Kasama yan dun sa Hebrews chapter ten, verses twenty-four and twenty-five. So, ano pa yung makikita natin ditong word study? Di ba narinig natin dito yung encouraging? So, ang encouraging daw sa Greek word is parakileo or parakileo. Ibig sabihin, to comfort, urge, or exhort. Amen? Ano pa? Yung uh, the word na the day. Tumutukoy sa second coming of Christ o Judgment Day. Ang ibig sabihin ng the day. Makikita ito sa First Thessalonians chapter five verse two. Isulat niyo po ha. First Thessalonians chapter five verse two at sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six. So mga kapatid, ano ang explanation nito? Ang sabi dito, habang papalapit ang the day, which is ito nga ay tumutukoy sa second coming ng ating Panginoon Hesus Kristo or Judgment Day, mas dapat tayong maging intentional sa pagtitipon at pag-encourage sa isa't isa. Dahil mas malala ang pagsubok or mas lalala ang pagsubok, mas kailangan ang community life ng mga mananampalataya. Now, ano yung uh, doctrinal emphasis nito? Ang sabi dito, Christianity is not a solo flight. It's a community journey toward Christ together. Number one, ano-ano ito? Ang sabi, ang Christian life ay communal, hindi individual. Walang one-man Christian show sa Bible. Hindi tayo tinawag ni Kristo Jesus kasi para mamuhay mag-isa sa pananampalataya, hindi po ba? Ang pagiging Kristiyano ay hindi lang me and Jesus, kundi we in Jesus. Sabi sa Acts chapter two verses forty-two hanggang forty-seven, ang early church ay devoted sa teaching, sa fellowship, even the breaking of bread, at sa panalangin. Lahat yon sabay-sabay. Kaya kung feeling mo okay lang ako mag-isa, aba, sis, baka hindi mo pa nararanasan ang tunay na community sa loob ng katawan ni Kristo. Dito tayo sa real talk. Kung ayaw mo sa church dahil may toxic, kung ayaw mo sa mga Bible online, Bible study, dahil may toxic, baka nakalimutan mo na kaya na nga tayo nandoon para tulungan ng isa't isa magbago.
Amen? Hindi mo rin ba naisip na baka ikaw rin ay toxic? Sa tingin mo ba, perfect ka? Lahat tayo ay toxic. Kaya nga kailangan natin ng isa't isa para magbago, magpalakasan, magturuan ng tama, ng tamang aral. Hindi magturuan ng mali. Amen? Huwag natin kakalimutan ang ating sarili. Baka tayo'y toxic din. Amen? So number two, ang pag-attend ng church ay hindi optional. Ito ay spiritual uh, necessity. Hindi ito attendance lang mga kapatid. Ito ay lifeline natin. Ito ay lifeline mo, lifeline ko. Ang regular fellowship ay hindi bonus activity, kundi spiritual oxygen. Sa church, tinuturuan tayo ng word. Pinapalakas ang loob natin. At pinapaalalahanan tayo na hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Let us not give up meeting together, but encouraging one another. Yan ang sinabi sa verse twenty-five ng Hebrew chapter ten na nabanggit natin kanina. Kaya kapag tinatamad ka mag-church, tandaan, si Satan ay di tinatamad umatake. Pero sa church, meron kang sandata, meron kang weapon. Ang encouragement at accountability ng mga kapwa mo mananampalataya. Amen? Dumako tayo sa number three. Ang sabi dito, may aktibong role tayo sa spiritual growth ng iba. Hindi lang ito tungkol sa anong mapapala ko, kundi kanino ako magiging pagpapala. Ang church ay hindi restaurant kung saan uupo ka lang at magsiserve sa'yo. Ito ay pamilya at lahat may ambag. Spur one another on, to, on toward love and good deeds. Binanggit yan sa verse twenty-four ng Hebrew chapter ten. Kaya ang tanong, sino ang nag-e-encourage, ang nai-encourage dahil sa'yo? O baka naman ikaw pa ang discouragement sa iba? Ang spiritual growth ay hindi self-centered. Dapat ito ay Christ-centered and other-focused.
Amen? So, dumako tayo sa number four. Ang sabi dito, eschatological urgency. As you see the day drawing near. Kung palapit na si Lord, dapat palapit din tayo sa isa't isa. Hindi lang ito basta tipong mag-attend lang tayo para present. Ang motivation natin ay dahil malapit nang bumalik si Kristo. At habang lumalala ang mundo, mas kailangan nating magsama-sama, magpalakasan, magtulungan. Kung alam mong malapit na ang endgame, di ba mas gugustuhin mong kasama ang team mo kaysa mag-isa? The day points to the return of Christ. And also, hindi natin alam kung kailan ito. Kaya huwag kang mag-solo flight, kapatid. Pinapaliit mo ang mundo mo. Huwag ganun. Pero, one thing's for sure, it's nearer now than yesterday. Now, ano yung final thoughts natin dito? Meron tayong apat na points. Number one, sabi dito, Christianity is not a solo mission. It's a family journey. Number two, ang church ay hindi lang tambayan. Hindi lang ito yung basta mag-O O T D ka. Pupunta ka doon kasi bago yung dress mo. Hindi po ganon. Ito ang tahanan mo sa pananampalataya. Amen? Number three, hindi sapat na believer ka. Tinawag ka, tinawag ka rin para magpalakas sa kapwa. Amen? Huwag pa baby or huwag pa importante. Number four, kung excited ka sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesus, dapat committed ka rin sa people niya. So hanggang dito na lamang po at sana ay may natutunan tayo sa araling ito. Amen. Kaya dapat tandaan natin na ang regular fellowship ay hindi bonus activity, kundi spiritual oxygen. At huwag tayo mag-solo flight. Kailangan makisalamuha tayo sa mga kapwa natin mananampalataya. Dahil ito ay isa sa nagpapalakas ng loob natin. Amen? Palakasan tayo papunta sa Panginoon. At ito ay makakatulong para sa ating mga spiritual growth. To God be all the glory. Hanggang dito na lamang po. See you next time. Thank you for listening my podcast.